Isa.
Hmm, pinapahilot siya ni Kuya.
Dalawa. Tatlo.
Hindi nga niya naintindihan si Kuya eh. Masyado naman si Kuya.
Ikaw, bilis.
Hilot mo daw si Kuya. Sige na, hilot daw oh.
Hilot mo ako.
Huh. Sabi niya, huh, huh. <laughs>
Hilot mo ako.
Good morning, love, love ko. Morning.
Hilot mo ako.
Wag na. Ay, sorry po.
Ow! Ito naman si Mami.
Sorry na po. Hindi ko naman sinasadya eh. Love, love. Hilot mo daw si Kuya.
Hilot mo ako.
Huh. <laughs> Yung sagot niya. Huh. Huh. Hilot mo daw, Kuya, oh. Ito.
Hilot mo ako.
Ito, ito, ito. Hi! Ay, sus, pagkakit naman. Ay. Hi, guys! Shush. Hi! Kumusta po?
Hilot mo ako.
Wow, galing ha.
Isa.
Hello. Paano dance?
Dalawa.
Paano dance? Mula Aparri hanggang Jolo, saan ka man ay halina kayo.
Hilot mo ako. Isang pangot.
Isang libo, isang tuwa, buong bansa.
Ako na. Buong bansa.
Eat. Paano eat bulag?
Ipangot.
Ay, nakasimangot oh.
<laughs>
Ah. <laughs> Sino mo? Wag, huwag kang ganyan.
Go!
Buong bansa ay na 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 na.
Ay, papagit pangot. Sila ay mapangit naman.
Na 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 na.
Isang pangit, isang pangot, isang pangot.
Paano si Mangot dito? Si Mangot, guys. Si Mangot to, si Mangot. Ay! Ay! Ay!
Ipangot ka.
<laughs> Si Mangot. Galing ah. Galing naman sa bibi. <laughs> Ay, paano iyak? Iyak. Iyak. Iyak muna. Paano iyak?
Oh.
Ay, wala namang ano eh. Yung ganun ba? Paano? Ah. Si Mangot lang yan eh. Eh, eh, ganun. Iyak. Uy. Love you, love, love.
Hello.
<laughs> Napaka-cute. Eh, si Kuya, aray ko na. Hindi ko siya mapapasok sa A center. Sakit ang ngipin ko. Ah, ah. So, kailangan ko siyang ipabunot. Libre naman yung bunot dito sa, ano, sa center namin. Yan.
Uh,
Yun nga lang. Hindi ko alam kung pwede bunutin kung masakit. Kung namamaga.
In-expect ko talaga walang sira yung ngipin ko. Tapos nung pina-check na dun sa ano, doktor, meron palang sira. Pero ipapabunot ko to next week siguro. Or this week kung, kung hindi naman siya mamamaga. Papabunot na lang ako. <gasps> Aray ko. Kunin mo nga yung ano nak, yung, yung ano, yung bato ni Daddy.
Ah, ayun naman.
Kunin mo, papakita natin.
Bato!
Papakita ko sa inyo yung hitsura ng bato. Bato ng ano, gallstone. Ito yung gallstone. Ayan, ito yung nakuhang gallstone.
Oo nga.
So, ang dami, 'di ba? So, ganyan pala siya, guys. Kaya pala sumasakit yung kanyang, yung kanyang tiyan. Kasi, ang, ang ano, tingnan mo na, nasa, ano siya, gallbladder. Tapos, ang dami. 'Di ba? So, banat na banat yung gallbladder siguro. Tapos, sabi kasi ng doktor, namamaga na daw yung pinaka-wall ng gallbladder. Kaya, kaya siya sumasakit. Tapos, na, tapos, ano, ang sarap. <laughs> Sarap ng kiss ng love-love ko. Tapos, nagsusuka na rin siya. Ayun. So, nung inoperahan siya, so ito na yun. Ganito siya. Matigas siya. Oh. Oh. Oh, di ba? Tumutunog-tunog. So, matigas. Oh. No, yung nakita sa ano, sa ultrasound, eight lang na gallstone. Tapos, nung inoperahan na siya, nine na malalaki. Tapos, ilan yung maliliit dyan na? Dalawa, tatlo. So, oh, tatlong maliliit.
Naging tatlo.
Nine na malalaki. One, two. So, dalawang maliit na medyo malaki-laki din. Tapos, yung durog-durog. May mga durog-durog pa. Medyo durog siya. Maliit lang yan. Grabe, no? Ito pala yun. Tapos, nagtitrigger siya pag kumakain ka ng mamantikang pagkain. Tapos, nabubuo daw yung, ano, doon nabubuo yung, yung mga stone na yan. Tapos, isa din daw yung soft drinks. Kaya, i-follow nyo sa Doc Kilimanguru. Mag-follow kayo ng mga doktor.
Saka wag na kayo magkakain ng soft game saka pansit canton.
Para, inom! Inom yun. Inom ng soft drinks.
Saka wag kayo mag-alak.
Tapos yung ano, alam nyo yung sa pansit canton dati, naka ano ako, kaya kong ubusin yung limang pirasong pansit canton. Extra big yun ha. Tapos inaraw-araw ko ba naman, ang nangyari, nilagnat ako. Tapos nang pina-check up ko, nagkaroon ako ng ano, ng infection sa dugo.
Stone.
Kasi lalang-lala na yung aking U T I. So yung ano, yung dugo, nagkaroon daw ng nana, diba? Dahil sa U T I lang din yung ano nun, pero malala. Sabi ng doktor, Kaya ngayon, na, nakain pa rin ako ng pansit canton. Nakain pa rin ako ng noodles. Kasi ano kasi parang yun na yung konsumo ko. Araw-araw. Tapos, ang dami talaga, lima. Ang payat ko dati, pero yun talaga kaya kong ubusin yung lima. Nagka-crave talaga ako lagi ng gano'n nung, nung dalaga ako. Pero nung ano na, nagkalagnat na ako na yung malala, akala ko hindi na ako gagaling. Tapos yun na pala yun. Ka-infection na sa dugo. Hindi na ako ganun ka, ano, sa pansit canton. Hindi na ako ganun ka lakas kumain.
Ah, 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 aray ko.
Pati sa noodles. Sa importante talaga sa atin tubig.
Ano ba? Tiki, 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 tiki.
Tubig talaga para ma-wash out yung nasa loob. Kasi pag mahina ka, malakas sa noodles, tapos sa pansit canton, mga ganun, sa soft drinks, mahina ka sa tubig. Ayun. Doon na mag-uumpisa, magkakaroon tayo ng ano eh, sakit-sakit talaga. At saka, hangga't maaari, sana iwasan na natin yung ganyan. At saka sana, no, yung ano, hindi nila i- i-advertise yung mga ganyan ba, na ano. Ah, aray ko! Sa bagay, negosyo kasi yan eh. Kaya, wala. Makinig ka na lang sa doktor. Para iwas sa sakit. Si kuya naman kasi, inanuhan, o binuga na naman. Ayan. Hindi naman makikita si Lara, no? So, gusto ko pala yung video na to ay mapapanood namin paglaki ng mga bata. Ayan, kuya. <laughs> Malapit na birthday ni kuya. So, meron siyang balloons, hindi namin pinapakita sa kanya.
Five, six na ako, years old ko.
Mm. Parang, parang yung ano, yung bato, nil, parang nilagyan nila ng oil yata.
Guys,
Ewan ko kung oil to.
six years old na ako, guys.
Hindi siya, hindi siya tubig eh. Ay, nagalit siya oh. Ay, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Galit. So, magsi-six na si kuya. Kailan birthday mo, kuya?
August eleven, twenty nineteen. Malapit na.
Huwag mo namang ano, hindi kanyan kaya, B. Ito naman eh.
Five years old na ako.
Ayan, hi.
Five years old ako ngayon.
Tapos,
Six years old na ako.
so six ka na sa August eleven. So, kailan yung August eleven? Sa Monday. So, sa Monday na yung birthday ni kuya. Yan. Hindi, mabuksan mo yan, ha? Lara? Uy, huwag mo pukpok si kuya. Huwag ka kasing ganyan, nak.
Ano ba?
Simangot mo na, anak. Simangot, Lara. Ay, kinagat ang ngiti.
Kaya,
<laughs> Huwag na. Lance! Lance! Ay, makulit to.
kasi, sino?
Makulit. Si kuya. Paano simangot, anak? Simangot. Oh. Simangot mo na. Excuse mo na, kuya. Simangot mo na. Hmm, simangot. Lance. Ay, hi.
Hello, guys.
Hi, kuya.
Ay, ah, ah.
<laughs> So, malay natin, di ba, paglaki ng mga bata, magvi-video-video tayo, tapos makikita natin, ay! Nagfa-full storage siya kasi yung cellphone ko. Tapos, alam nyo ba, lagi na itong naghahang, di ba bago to? Infinix yung binili ko, made in China. Tapos, lagi siya naghahang. Kakainis nga eh. Wala naman akong pambili. Maasa lang ako sa affiliate ko sa Shopee. Tapos, magkano lang naman. Tapos, nagpo-popo din ako.
Ano, adu, adu.
Tapos, ang tagal kaya makakuha ng pera. <laughs> Mahirap talaga maging ano, maging full-time mom.
Adu.
Wala kang pera.
Adu.
Wala kang sariling pera.
Adu.
Hi, Lara ko.
Ayu.
Ang ganda ng Lara ko.
Adu. Adu, adu, adu. Ano, ako, mapogi ako.
Ah, mapogi din daw si Kuya. Oh, pogi si Kuya. I love you.
Love you, ma.
Hmm, hindi ko talaga in-expect may mga anak na ako ngayon. Grabe. <laughs> Ay! So, yan lang guys. Bye! Bye muna.
Bye.
Bye. Nakapakita mo naman si Lara din. Ito naman eh.
Bye, guys.
Yan. Ayan. Bye guys. Please like and subscribe.
Yes! Good job!
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye!
Bye. Ikaw talaga. Bye. Magbabay ka. Hoy. Hoy. Hoy.
Kunin ko yan.
<sighs> Bye.
Bye-bye muna.